Ay, grabing tirada.
Wala, wala.
Kanal ang bungad ah.
Mag
Ah, ah. Baby girl, taga saan ka ulit?
Taga Cagayan lang.
Cagayan lang. Ay, grabe mga taga Cagayan ba? Mga mabibigat ang kargada.
Hindi naman, hindi naman lahat.
Ilan ta? Ay, hindi naman lahat.
twenty-one.
Hmm.
I'm twenty-one years old.
May anak?
Wala.
May anak ka na?
Wala. Soon.
Mm. Parang hindi ka pa tapos magbihis, ah. Tapos ka na ba?
Ay, gagi. Tapos na ako magbihis.
Ah, yan na pala yun. Naabot. Parang naabutan ka sa alanganing oras.
Oo. Isang oras nagbihis, tatlong oras nag-makeup.
Mm-mm. Isang oras ka nagbihis, tapos kulang pa yung tela sa damit mo, ho. Bitin pa.
Kulang, oo, kulang ng tahi. Baka gusto yung mag kulang ng tahi.
Ah, kulang ng tahi. Ag- ako marunong ko magtahi.
Baka iba yung tahiin mo ba? Ay, sorry.
Ah, baka kung gus- gusto mo, eh, i- i- iba ipantahi ko.
Huwag naman. Okay.
Tanong ko lang, bakit ka napabalik sa live ko?
Wala, wala akong magawa. Kahit saan-saan ako pumunta.
Ah, akong napili mong pagtripan.
Hindi naman, grabe naman. Enjoy kasi ako dito eh.
Ha?
Enjoy ako dito sa mga nagko-comment.
Ah, gusto mo mag-enjoy pa sa comment?
<laughs>
Gusto mo?
Gusto na lang. Charot.
Pwede kitang isama sa kanila.
Wag naman.
Agad-agad. Ha?
Wag naman.
Ah, wag naman. Naghahanap ba si ma'am baby girl?
Naghahanap ako ng pogi. <laughs> Charot.
Ay, gwapo talaga. Wala ka nang ibang hanap maliban sa pogi.
Yung mabait, siyempre. Tsaka yung ano, yung respect. Respeto ng tao.
Mm, respeto ng tao.
Mm.
Mm. Mabait guys ha. Pogi, tsaka marespeto.